We have about 28 witnesses, by the way. Lahat sila pumunta dito to show that the incredible tale being presented by the complainants could not have even happened. Today was set for preliminary investigation. Pinaka-importante dito ay nanumpa si Congressman Marcy Teodoro nung sa kanyang counter affidavit at dinala namin lahat ng kanyang mga witnesses. We have about 28 witnesses, by the way. Lahat sila pumunta dito to show that the incredible tale being presented by the complainants could not have even happened. Walang oportunidad para gawin yung sinasabi nilang nagawa. Ang isang importante pa nangyari ngayon ay may mga ilan kaming tanong na importante na naukol doon sa mga alegasyon nila. At ang nakakapagtaka dito ay ayaw nilang sumagot. Ayaw sumagot ng mga complainants. Ang sabi nila, kailangan raw nila ng abogado. Na nakapagtataka, dahil hindi ba kami ang respondents dito? Hindi ba sila ang naghain ng complaint? Bakit ayaw nilang sumagot? Mga ilang detalye sa kanilang complaint. But sa aming palagay, magpapakita na talagang ang fiction lang yun, yung kanilang kwento. Nagtapos kami at sabi ng panel ay hintayin na lang natin yung susunod na hearing, which is set for October 28. We are very confident that the truth will prevail. Gusto ko lang sabihin, dahil ito'y talagang naniniwala ko, na mga false claims of rape, yung mga hindi makatotohanang kwento ukol sa rape, ay nakakapinsala sa lahat at lalo-lalo na yung mga totoong biktima ng rape. Kaya ang gusto natin sana ay hindi sana ito maulit, and we are confident that the process will ultimately yield the justice that Congressman Teodoro deserves.